Magandang magandang araw po sa lahat mga friends. So, ito na po. Dito po tayo, mamamasyal po tayo. So, mag-isa lang ako dyan, mag-isa lang. Oh, pero maraming <laughs> tao. Hindi pala ako mag-isa. Marami pala akong kasama dyan. Ayan na. So, meron akong nakita ano guys. Maligo, gusto ko sana maligo. Maligo sana ako dyan. Akala ko shower. Oh, hindi naman pala shower yan. Ano pala, fountain. Oh. Hindi pwedeng pumasok kasi may harang. Ayan, oh, may harang. Oh. So, hanggang tingin lang ako dyan. Akala ko kasi pwedeng maghugas, maligo. Eh, kaya lang, nakakahiya naman. Nasa labas ng, ano, nasa labas. Diba, nasa labas. So, ito na. Dito na tayo. Ayan. Oh. Walang tumatanggap sa akin dyan kasi <laughs> pambata na yan, pambata. <laughs> Pambata na yan. Akala ko pwede. Eh, sasakay sana ako dyan. <laughs> Kaya ayan lang, tingnan mo. Pambata. Oh. Ayan oh, puro bata yan oh. Yung matanda yan oh. Sasakay sana yung matanda dyan. <laughs> Kaya lang hindi pwede. Bawal, mabigat. Oh. Kaya hanggang ano na lang ako. Hanap-hanap ako dito. Hanap-hanap ako ng pwedeng man, ayan. Akala ko terminal, hindi naman pala terminal pala ng jeep, hindi naman pala. Ano pala yan? Yung mga jeep, puro mga jeep talaga yan, pero ginagawang tindahan. Cart, cart, o cart, cart nga. Jeep, parang jeep. Jeep, hindi parang jeep, jeep talaga. Kaya lang cart. Ha? Oh. Dito. Ito, tingnan, hanap tayo dito. Ano, ito. Meron akong nakitang ano dyan, oh. Merong corona. Ayan, hindi corona, ano. Parang store na umiikot yung kwan. Dito guys, meron akong nakita kumukulo guys. Nagulat ako, hindi naman na matay yung isda. Ayun oh, kumukulo. Hindi ko alam kung mainit yan o malamig. Malamig siguro kasi kung mainit yan, sigurado sinabaw na yan ng kwan na yan. Soup na yan. Koy, koy o sinigang. Koy, di ba? Ayan o. Maganda tingnan. Akala ko sa malayo, kumukulo. Pero, hindi, ano yan? Tawag yan yung malamig yan. Parang bubbles lang, nagbabubbles. Pero, Maganda siya tingnan, no? Maganda. Pero hindi mo pwedeng hawakan yung tubig kasi may nakalagay na screen, oh. Ayan, nahalata naman may screen. Oh, diyan may naglalaro mga ayan, parang may crown, no, umiikot. Kita ko yung crown na umiikot na yan. So, dito hahanap-hanap ako ng ano dito, hanap-hanap ako ng pwedeng mapuntahan. Ayan, mayroong mga kuweba, mayroong mga oh, parang kuweba pala.
Anong meron doon?
Oh, falls. Oh, ayan oh. Oh, tumutulo, tumatalon. Oh, talon, talon nga, talon. Dito na naman oh. Parehas-parehas lang, bumalik, nabalikan ko pala 'yon. Ayan, dito, dito. Dito na naman tayo, hanap tayo. Ayan. Oh, may ano naman, may parang Christmas lantern. Dito, sasakay sana ako dito, guys. Sasakay sana ako, kaya lang, puro pambata. Pambata talaga lahat. Oh, pambata. Ayan oh. Akala ko may train na paparating. Hindi naman pala train. Train. Parang laruan lang, laruan. Rides ng mga kids rides. Kids rides. Tawag nito ay kids rides. Ba? So, enjoy talaga yung mga kids dito, guys. Oh, tingnan mo. Oh, yo, may isa yung babae, oh, sasakay sana kaya hindi tinanggap dahil mabigat daw, hindi pwede. Oh. Sasakay sana. Dito. Tingnan natin. Oh, merong ano dito, merong kakaibang dimension dito, guys. Oh, merong parang ano, yung matulis na bubong, oh, yung may umiikot pa doon, oh. Akala pinuntahan natin yan. Akala ko pwede tayo. Mga pambata lang talaga, walang ano, walang pangmatanda. Dito may tower. Akala ko nasa ano ako, Las Vegas. Wala pala. Last na bigas na pala. Oh. Meron pa ito si Claus, si Santa Claus. Si Santa Claus, guys, lalaki, pero bakit naging Santa? Ha? Oh, di ba? Bakit naging Santa? Paano naging Santa? Na lalaki naman talaga si Santa Claus. <laughs> Ayan, oh. Pinagkaguluhan ng mga kabataan. Mga kids.
Dito, pumunta tayo dito. Akala ko may jeepney terminal. Ayan. Tindahan pala yun guys, tindahan. So, naglakad-lakad muna tayo, naghanap-hanap ng mga kakaibang iba na namang mga spots na pwede nating videohan o kunan natin ng kunan natin ng tinatawag na anong tawag yan? Content. Content pala. So, may malaking ano guys, may malaking bahay ay naka ano, kulungan pala ng kalapati. Akala ko may bahay talaga. So, ito na po, ito na po, ito na po. Mayroon na naman tayong nakitang kakaibang ano, ikot-ikot na naman ito, makaikot-ikot. Ayan oh, mayroong parang trono o ano yan, crown. Pero mga kabayo, <laughs> kabayo pala. Ha, mga bata lang pala ang na pwede dyan. O mga bata lang. So, diyan tayo naaaliw guys. Kikita natin yung kuan kanina, lake. Tapos ito, mayroong umiikot na kakaibang mundo. Oh. So, kung may mga Angry Birds pa pala. Ay, hindi ko alam kung anong tawag niya. Parang balon na, parang balon na laruan. So, laruan na balon. <laughs> Laruan na balon. Pero guys, alam mo guys, medyo, ano ako dyan, medyo nagugutom ako dyan. Oh, meron akong nakita kakaibang, ano dyan, kakaibang tanawin. So, naghanap tayo ng ano dyan, naghahanap tayo ng mga pwede nating kuan, pwede nating puntahan. So, Ayan guys, oh, ayan, nakita natin yung ano guys. So maraming salamat po. Hanggang dito na lang po tayo guys. Salamat po sa inyong panonood. Thank you so much. Thank you so much po. Marami pong salamat. Salamat po. Salamat po.